So, what's up, Ko Kababali? Mabig apon, kumuyon, apon. <laughs> Yabi na pa iti. So, papasok tayo ng trabaho ngayon, Kababali. Overtime natin, kaya lang late, late na naman tayo. Napasarap yung burlops natin. <laughs> Buti na lang, pagtawag ni Bebe Love, sakto kagigising ko. Pagtingin ko ng oras, 6:25 na. <laughs> So, ayun, diretso ligo na tayo. Tapos, biyahe. Ngayon, papasok. Bawas na naman yung OT natin. <laughs> So, straight straight kasi pasok natin ngayon, kababali, no? At goods yun, para siyempre, meron tayong pambayad ng ano natin. <laughs> Ng mutmut natin, kababali. <laughs> Sipag araw-araw, sipag lang. Sipag lang. <laughs> So, ayun naman muna, kababali, biyahe muna tayo kasi bukas sakto lang din na pupunta pa tayo ng dorm. Tapos, ayun na, pupunta rin tayo ng Topen. Marami tayong asikasuhin bukas. So, kita-kits na lang tayo sa company ko, kababali.
So ayun ko kababali, medyo nakakailang minutong biyahe na tayo. At ang first expression <laughs> eh, na biyahe na natin. <laughs> So ayun, napaka smooth ng takbo natin kababali. Nakakapanibago kasi yung 60 to 70 lang eh. Napaka ano na, napakatulin na kababali. <laughs> Parang feeling ko tuloy naka big bike ako. <laughs> Grabe, napaka-solid pala talaga ng ano, 155. Konting ano, pitik-pitik, so ano lang eh, napakabilis na ako kababalik. Kaya nakakaalangan ako, nagkakaalangan, nakakakababa. <laughs> Kaya sabi ni Bebe Love, kung kailan daw nag-upgrade, tsaka naman tayo bumagal. <laughs> Di niya alam eh, ginagamay pa natin kasi napakabilis. <laughs> So, sorry naman, Bebe Love. <laughs> Ay, oh. 60 ano pa lang, nakakaano na eh. <laughs> Kakalula na eh. <laughs> Actually, nadadrive ko naman yung motor ni Uncle dati kasi kapag umaangkas ako sa kanya, ako yung pinapadrive niya. Gawa ng mabigat nga kasi ako kababali. <laughs> So, hindi ko pa ito napapatakbo kababali ng hanggang ano, 90. Nung pauwi kami ni Bebe Love, ang max patakbo ko lang dito is 80. <laughs> Siyempre, mahirap na magka ano, violation, kakabago. Finish tayo dyan po pagka ganon. <laughs> Ano lang muna, smooth, smooth, ano lang, ride. Tignan ko na lang kung ako'y mapag-iwanan pa sa rides. <laughs> Charit. Charot lang ako kababali. <laughs> So, ilang minuto pa biyahe natin? Siguro nasa 25 to 30 minutes pang biyahe ka kababali. Medyo malakas yung hangin ngayon. Naulan-ulan, naambon-ambon kasi.
So yung kababali, warap, andito na tayo. Warap, saan ko nakuha yun? <laughs> Warap daw. So kakarating na pala natin ng kumpanya. Ay. So akit na rin ako kasi anong oras na ako, kababali. So kita-kita na lang tayo bukas pag out. Let's go.